Katuro, tapos ka na kumain?
Oh. Oo.
Oh, bakit? Ano yan?
Ah?
Bakit ano yan? Hindi mo pa naman natapos kainin.
Kasi, alam nyo guys, may ampon kami. Oo.
Ampon. Ay, oo.
Oo. Dalawang babae.
Ah,
Kasi si Sia, eh, kailangan niya ng kalaro. Kaya nag-ampon kami ng dalawang babae. Ang pangalan nila si Carmela at saka si Pamela.
true.
Ayun.
Mm, bungalow.
Si Carmela, may lahing ano ata yun? May lahing Pilipino.
Mm.
Tapos si Pamela, may lahi namang negra. Yon.
<laughs> Ah,
Diba? Maitim kasi si Pamela. Tapos si Carmela, kayo mangging tunay.
kayo manggi. <laughs>
Parang mas kayo manggi pa sa akin. Ngayon, sila yung ano, sila yung security guard namin dito, mga babae.
Oo.
Nagtataka siguro kayo kung bakit babae yung mga security guard namin.
Mm-mm.
Kasi, kwan, uh, wala kasing available na lalaki. Baka, baka meron naman <laughs> dyan sa inyo mag-apply na security. So,
Kaya kung kung ano yung kakainin mo, yun din kakainin nila.
oo, kasi yun yung ano, yung policy ko. Kung ano yung ulam namin dito, yun yung ulam din nila, ganon.
Oh. Eh, ano yan?
Longganisa.
Ay, bongga, coming from?
Okay, kabagis. Ang sarap ng longganisa niya.
Mm. I-order.
May sweet, merong spicy, merong garlic.
Sweet, spicy, garlic.
Yon, kompleto.
Mm.
Basta i-chat nyo si Kabagis. Ano siya? Ah, nagdi-deliver siya.
Ko- Ah, i-reveal mo na, Garod, kung sino si Carmela at saka si Pamela para makilala naman nila.
Kuna manina niya. Oh, ang sarap ng longganisa niya. Oh. Ngayon, papakainin ko na sila kasi, ano, uh, off duty na.
Mm.
Kaya, ano, Carmela!
Oo.
Oh.
Ayan na. <laughs> Naka-ready na pala si Carmela tsaka si Pamela.
Ayun.
<laughs> Oh, di ba?
Ito, ito si Carmela. Ayun, may lahing kayo, Manggi.
Oh, si Carm
Tapos isa si Pamela, Negra.
Negra. <laughs> Ako nakman.
Kuna naman, Carmela! Mm.
Oh, dito ang kainan nila, kakabsat.
Oo. Alam nyo, kakabsat,
Oh, ayan.
ano, pet lover ako, dog lover.
Oh, dog lover ka?
Ngayon, kung ano kasi yung ulam namin, yun yung papaulam namin dito sa dalawang paslit na to.
Mm. Mm.
Mag-iisang buwan na to sa amin.
Mm. Kung kailan tayo tumira dito, nandito na rin sila, no?
Okay? O, kung kailan kami tumira, dito, nandito na rin sila.
Ah. Inampon ni Katuro.
Sabay-sabay kami.
<laughs>
Buti pa yung mga gwardiya naming mga aso. 'Di ba? Hindi sila nagpabahay kaso maganda yung bahay nila, oh. At at speaking of bahay, nagawan ko na rin si Missus ng ano, yun yung pinicture-picture niya kanina kahapon sa akin, 'di ba?
Oh, bongga. Ah.
Ano to, walang bubong, kaya
O, dilawin na naman nila yung bubong natin, manluma daw.
eh, at least may washing-washing ako, washing-washing.
Ah.
Ay, Carmela! Pamela, alika kayo dito.
Gutom na!
Gutom na. Yan yung mga security namin.
Ngaw-ngaw ka ng ngaw-ngaw. Oo.
O, sige na, papakainin ko na.
Pag pinakain mo, syempre, mas pag-iigihan nilang maging, oo.
Oh. Ah, syempre ah. Oy, tahol ng tahol ng mga yan ah.
Oo.
Oo.
Kilala nila yung mga amo nila, si Katuro, tsaka si, oh, Kunakmanin.
Mm-mm. Katura. Wala man. Ah, sige na, babay na.